Ang adventure na hindi ko malilimutan sa buong buhay ko. Ang adventure na hindi ko malilimutan sa buong buhay ko ay noong May two thousand twenty-three nang kumain kami sa isang handaan na wala kaming kakilala at sumama pa kami sa isang family picture sa gitna ng handaan. Isang araw, nagplano kami na pumunta sa Bucari Leon dahil gusto naming maligo sa Katao Falls.
Pupuntahan na naman namin ulit yung isa sa paborito kong falls dito sa Iloilo. Yun ang tinatawag na Katao Falls na matatagpuan sa bulubundukin ng Leon.
Habang naglalakbay kami, hindi naming mapigilan ang aming pagkamangha sa ganda ng mga tanawin kaya tumigil kami para kumuha ng mga litrato at video.
Then,
Habang kumukuha kami ng litrato at video, may napansin kaming mga tao sa ilalim ng bangin na nagluluto ng lechon. Sobrang lalaki ng dalawang lechon na kanilang niluluto kaya na-curious kami. Dahil sa curiosity namin, kinausap ni An-An ang mga nagluluto hanggang sa nagkapanatagan sila ng loob at nauwi sa ligawan ang kanilang pag-uusap.
Ay, talaga lang lang siya naan tuod ra.
Hindi ka maglango-lango. Ay, bisan subong na yun, umpisahan ko na. May lechon na daan. May lechon daan na.
<laughs> Di, mangkutaan, mangkutaan to mga gid better kagid ang to doon.
Gani, kasi may sawa ka kagitulpo ko lang.
Jawa mi balaw duwa.
Wala ko tiba one hundred percent ra.
Eh?
Gani pa C I mo pa ko kag M B I.
Te, sigurado tanara may tan.
Hindi naman ako matawa account kaya wala man na ginakaptan cellphone.
Ay, cellphone di mabasa eh.
Hindi ka man basa.
Mabasa.
Ang importante, palangga mo lang ko.
Te. Te.
Ano Facebook mo ni ma ni Facebook mo?
Facebook ta or Facebook mo naan.
Facebook ko?
Ah.
Di ba na mo man ang Facebook ko?
Ang balala. Hindi ang balala eh, balala.
Ang balan mo lang aran mo ko no.
Eh, anong bala ano ano?
An lang eh, Ansulario, oh, i-search mo lang karon.
Nga bola na basta ang Solario.
Ah.
Tandaan mo.
Ang Solario ko na Nard.
Dahil sa sobrang saya ng biruan at usapan namin, niyaya nila kami na dumalo sa kanilang handaan. Pero dahil sa may plano na kami, nagpatuloy kami sa aming biyahe papuntang Katao Falls. Nakarating na kami sa Barangay Bobon, Leon, Iloilo at naglakad papuntang Katao Falls ng mga labing limang minuto. Ayun na nga, nakarating kami sa Katao Falls. Sobrang ganda ng lugar, bagay na bagay sa kanyang pangalan dahil sa misteryoso nitong kapaligiran. Lumangoy kami doon, nilibot ang buong paligid, nagtawanan at kasama na din ang walang katapusang lambingan ni Onyok at Jinjin.
Ah. <laughs> Dami to, amo to, amo to, dami to, Jin, dami to. Amon mo kana lima mo din.
Nagdi ako doon siya niyo pa kalan. Hindi ka mapakilig ka mga tao.
<laughs> Gani man do, hindi ko man magpakilig no.
Ay, dana na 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 sige na.
<laughs>
Hanggang pagkalipas ng maraming oras, nakaramdam kami ng pagod at nagyayaang umuwi na lang. Habang nasa daan kami pauwi, naalala namin ang handaan kung saan niyaya kami ng mga taong nakilala namin sa daanan. Kaya napagpasyahan namin na pumunta sa handaan kahit hindi kami handa dahil ito ang nagbibigay ng excitement sa amin at challenges ang paggawa ng mga bagay na hindi normal na ginagawa ng lahat. Ayun na nga, dumating na kami sa handaan at dumiretso na kami agad sa loob ng bahay pagdating na pagdating namin. Lahat ng tao na patingin sa amin dahil siguro hindi nila kami kakilala at hindi kami nakaayos dahil nga galing kami sa isang adventure at lalong-lalo na dahil marami kami. Ngunit hindi namin pinansin iyon. Dumiretso pa rin kami at sabay kuha ng plato at kumuha ng pagkain. Sobrang hiya ang naramdaman ko at sobrang taas ng adrenaline ko na hindi ko alam kung paano ko ipaliwanag.
Gani, bulig ka mo inalitson, maya mo.
Pagkakuha namin ng pagkain, pinaupo kami sa kanilang terrace kung saan sobrang saya namin dahil doon walang ibang nakaupo at hindi kami makikita. Doon din ang napakagandang tanawin. Sa kinaupuan namin, makikita ang buong paligid ng Bucari Leon na sobrang nakakamangha. Hindi lang natapos sa kainan ang araw na iyon dahil pinainom pa nila kami. Sa gitna ng inuman at handaan, nagyayaan ang buong pamilya na mag-picture taking at nakakahiya man sabihin pero hindi na kami nagpatumpik-tumpik at sumama kami sa lahat ng picture ng kanilang kinuha. Habang lumalim ang gabi, lalong sumaya ang aming inuman at biruan. Naging mas bukas ang bawat isa, nagtawanan at nagkwentuhan ng mga kwento ng buhay. Ang malamig na hangin ng Bucari at ang init ng aming samahan ay nagtugma upang gawing espesyal ang gabi. Sa bawat tagay ng alak, mas lumalim ang aming ugnayan sa mga bagong kaibigan na dati estranghero lamang. Ang tawanan at biruan ay umalingawngaw sa buong bahay. Nagpapakita ng kasiyahan at pagkakaibigan. Hindi ko talaga malimutan ang adventure na ito dahil sa kakaibang karanasan at pakiramdam na aking nadarama sa araw na iyon. Isang patunay na ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan sa mga hindi inaasahang pagkakataon, kasama ang mga taong handang ibahagi ang kanilang saya at alaala.
Okay na, ayos ah. <laughs>